Malinis na, medyo malinis na ang ating gradas. Yan na. Yan na yan, yung ating gradas. Ang ganda ng panahon kaninang uh, ano, umaga. Tapos nung after na mag uh, nakapaligo tayo ng mga nokers natin, biglang umulan kaya kaya parating naka-ready yung ating uh, ayan, kulungan. Habang nagpe-prepare tayo ng stagan, uh, nag-start din tayo ng ano ng breeding kaya halos sabay nagagamit yung facilities. Yan talaga yung ano, yung kwentong backyard. Sobrang ano, uh, ulan kanina, uh, hindi ko na napansin yung ating scratch box, no? Yung scratch box natin, inabot ng, ng ulan. Siguro susunod pa natin yan mga gamit uh, once na nag-dry uh, na yung ano, sa pag bumalik na yung init, no? Grabe yung tulo doon sa gradas natin. Ah, uh, kasi may mga ano pala nakapatong na na kahoy, no? So alisin natin kasi nag-stack up yung ano, yung yung tubig. Oh. So dito tayo, nasa bubong tayo mga buboys, no? Pero <laughs> hindi ako umakyat ng bubong kasi nasa ano na tayo. Mababa kasi yung ano, mababa kasi yung gradas natin. Oh, pakita ko. Akala ko ba, <laughs> parang ano kasi, parang ano yan? Parang pagtingnan nag-akyat tayo ng bubong. <laughs> So andyan na yung gradas natin sa baba. Katapat, katapat lang ng ating bahay yan, yung ating uh, backyard. Yung ating backyard, no? Ito lang yan. So, yun, linisin na, nililinis natin kasi nga nag nag-clog. May, may isang stag tayo mga buboys na uh, na ano, na kukuhanin ng isang buyer. Nabili na yan, so sinabay natin paligo para at least maging presentable naman pag kukunin na ng ating buyer, ano. At least may may panggamit tayong ano, pang finance tayo na uh, pambili ng pagkain, saka pambili ng ano, pambili ng mga gamot, no? So self-sustaining yung ating uh, backyard na halos yung nilalabas at ginagamit nating pera is also proceeds ng ating dito mga alaga. Yung ating ilaw, ito pa lang yung ating na-install, pero maliwanag na siya sa, sa gabi kasi may mga solar tayong naka, ano, naka, nakakabit yan. Uh, pero kailangan pa talagang ano, uh, dagdagan yung ating mga ilaw. Alright, so yan muna mga buboys. Uh, sana makapa ano kami. Sana makapailaw tayo mamayang gabi. Alas otso, alas otso disisiyete. Papalakad-lakad lang tayo buboys ng ating mga stags. thirty to forty-five minutes lang yung ating uh, nakaset na, na oras para sa pagpapailaw na nasa limber. So first time naman nila mga buboys na ma-expose sa ano sa sa ilaw, although di pa nga masyadong maliwanag, pero at least gradual lang yung ating pag ano pagpapa-expose, pagpapagalaw sa kanila kasi stags. So para hindi masyadong stress. So yun na muna mga buboys, no, para sa episode natin ngayon. Uh, siguro sa next na episode na ilalabas natin, mas may papakita pa natin yung mga kaganapan, mga activities na ginagawa natin, including dun sa preparation ng feeding. Okay, so salamat sa pagsubaybay and keep safe. Bye!